Jimmy Connors. Jimmy Connors. Subscribe na kayo kay tatay.
Subscribe! Kamusta na yung tao?
O, libre tao kayo dyan, oh.
Umuulan tayo.
Libre tao para sa lahat. Ito, tumakbo si tatay ng ano, medyo tumakbo.
Yan, nandito tayo ngayon guys para magbigay ng ating libreng taho. So guys, please support to my vlog ni Tatay Gimmy para maging patuloy tayo makapagbibigay ng libreng taho. Katulad nyo mag-aaral, kagaya po ngayon kahit umuulan, pinipilit ni Tatay Gimmy gumawa ng paraan para makabigay tayo ng tulong sa mga tao na nangangailangan.
Supportahan niyo si Tatay Gimmy. Salamat po. Libreng tao para Pinas. Let's go.
Yan na, meron na.
Okay na, Tay Gimmy. Thank you, Tay.
Thank you, tay.
Send na lang po namin yung video.
Send mo na, Jimmy Connors.
Pakitin na lang po.